Yan mga paps.
Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan mga paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, subscribe, hashtag Don Ruaya. Of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, yan, nagbabalik tayo muli dito sa ating aviary, no, para magbigay sa inyo ng mga pangmalakasang ibon, no? Only for yan. Kung ikaw ay naghahanap ng malakasang materyales sa murang halaga, mga quality birds, marami tayo ngayon mga paps. Ngayong 2025 to 2026, meron na tayong mga binubuo. Alright, at ito malapit dyan, no, meron tayong pangmalakasan na Dom Jade. No, kung ano yung Dom Jade, eh papakita natin sa screen, papakita ko sa inyo yan mga paps later on. No, kaya naman pakaabangan nyo yan maya-maya lamang. Dom Jade mga paps ha. Ano nga ba yung Dom Jade? No? Ano nga ba yung characteristics nito? Bakit sa tingin ko maganda to? Actually, matagal na to mga paps. No, matagal na to na mutation. Mutation talaga siya, no, base sa mga breeders na talaga nito. Mutation siya. Pero ay mga paps, hindi siya ganun kaputok dito sa ating bansa, no? Pero tingin ko mas putok to ngayon mga paps, no? Kailangan lang natin, no, pag-aralan yung characteristics, yung mutation na to. No, kulang lang kasi tayo sa information. Ngayon, actually meron akong background dito, no? Wala lang akong gana. <laughs> Hindi lang ako napag-focus dito mga paps. Bakit? Kasi mahal siya before. No, mahal siya. Tapos sabi ko, kung kukuha tayo nito, sino pa yung makaka-avail sa atin nito? No? Pwede tayong kumuha ng materialis na to, hindi naman maka-avail. No? Medyo mabigat nga yung presyo. Ngayon, good thing mga paps, mura na siya. Affordable na siya, pasok na to sigurado sa budget nyo. No, kinagandahan nito, ipaliwanag natin ngayon, yung Dom Jade kasi mga paps ay... Yan mga paps, ito yung Dom Jade, no? Ganda, no? Hearing Dominant Jade, some breeders who have been in the hobby for a long time might conclude that this is the same mutation as before in the Roseicollis species. Yung Roseicollis mga paps, ayun yung Alps 1. Ngayon, yung Dom Jade, but we will frown on the phenotype referred to as fishery dominant jade, which is yung Alps 2. Pag sinabing fishery, Alps 2 yon mga paps. Yon, nag-test breed din sila na kung pwede sa Alps 2 na fishery, Agapornis, ay pumasok naman siya mga paps. No? Because in fishery, the dominant jade phenotype has almost no observable differences. No, hindi nga siya gaano observable mga paps kasi nga Para siyang palid, gano'n, no? Pero ang kinagandahan, later on, malalaman nyo. <laughs> Ngayon, yung IMHO o IMHO ng Fischeri Dominant Jade is a bird with melanin reduction limited to the feet, nails, and eyes. Ayan yung pagkakakilanlan ng Dom Jade mga paps, no? Sa melanin reduction in the eyes, yung sa retina. Alright? No, yan, makikita nyo mga paps. So, characteristics, may pula ang mata ng Dom Jade o sa retina mga paps. Alright? Tapos, may pagkaibahan din sa legs o sa paa ng ibon. Kaya maganda ang Dom Jade mga paps, madaling mag-gender. No? Ito, the only differences lies in the feet and eyes. The color of the feet of the dominant jade fishery is red when exposed to overexposure. No? Para siyang yung sa dark eye clear mutation, which is yung ADEC. Male dominant jade fishery will fully meet the basic characteristics I have quoted. The leg color is flesh red, yung paa, no? Reddish, mga paps. Tapos, yung color ay reddish din, especially pag expose siya sa flash o naiilawan. Alright, no? So characteristics like this are almost found in generations of male dominant jade fishery. Ibig sabihin, visual na visual na. No, pag tinignan mo yung ibon, makikita mo yung pula doon sa mata mga paps, doon sa gitna ng mata. No, kaya nga sa retina mga paps, parang may tuldok na pula. O, di ang dali mo lang i-gender, ay ito, lalaki to. O, di ba? <laughs> Hindi mo na kailangan pa DNA mga paps. Pero syempre, hindi yan 100% na lalaki talaga. Baka naman nagkakamali ka rin. No? So, isa yan sa pagbabasihan mo lang. No? Tapos, yung paa ay reddish mga paps. Alright? Yon. Tapos, ito naman, characteristics ng babaeng jade, no? Dominant jade. Ang dominant jade naman na babae ay slightly different lang naman, no, sa lalaki. Yung legs ay gray, light gray. No? Tapos, yung mata, yung ulo, kailangan mo talaga ispatan ng flashlight para mas makita mo yung pagkapula. Unlike sa lalaki, eh visual na talaga yung pula ng mata. No? Tapos, the average female dominant jade fishery has light gray legs. Alright? No? So, yan lang. Ganun ang kadali mga paps. No mode of inheritance o MOI ng dominant jade fisher. Ito malupit mga paps, oh. This can be seen from the results of trials. Ayan, mga tinetest breed na nga. Always get dominant jade. Wow! No? I know, fishery. Jade fishery chicks even when paired with normal birds. Imagine mo mga paps, isang dominant jade lang.
Tapos ipares mo sa iba na non-dominant jade, magbubuga ng dominant jade. Ganon kalupit, di ba? Bakit pa natin ngayon na-discover to? <laughs> No? However, it can also be imperfect dominant as in the violet Ewing, which will get a mutant phenotype in F1 even when crossed with wild species. Di ba? Yung F1, F1, ito yata yung perso mga paps na sinabi ng author dito. No, pwede mo rin siya ibangga sa wild type. Grabe, ang ganda nitong Dom Jade na to mga paps. No, actually nga, sabi ko noon ko pa to alam, pero ngayon lang natin <laughs> na-afford kasi nga medyo bumaba na ang presyo. Ang kinagandahan, napakaganda. Dahil nga dominant siya, kahit isang ibon lang, no, makapagbuga na tayo ng isang Dom Jade sa anak. Sa mga nagtatanong mga paps, ha, ito, nandito na nga sa sinulat ng isang author, yung Dom Jade mga paps, no, origin niya ay sa Indonesia. Pero yung pinanggalingan mismo ng, ayan, naming is not yet <laughs> for sure. Malalaman siguro natin yan later on pag napatunayan na kung saan talaga yung pinanggalingan mismo ng ibon. Visual siya, ibig sabihin, pula na kagad yung mata niya. Characteristic, isa lang din ang pwede. Like, di ba sa aqua pwede isa dominant. No? Ang Dom Jade, pwede rin na ibangga sa iba mga paps. Ang kinaganda nun ito ha, pag ang Dom Jade binangga nyo sa ibang mutation, no, na hindi red eye, may pag-asa pa rin na <laughs> makapagbabuga ng red eye sa anak. Ganun kalupit ang Dom Jade, o di ba? Na-amaze kayo, no? <laughs> Mag-research kayo mga paps, ito ipa-flash ko na rin sa screen, no? Yun ang kinagandahan ng Dom Jade. Di ba? For example, may isang visual na yellow face opa, no? Walang karga na red eye like Dun Fallow, Pale Fallow, Ino, kasi red eye nga yun, di ba? Ito malupit. Pag binanggaan mo ng Dom Jade, mataas din yung chance na magbubuga sa anak ng visual red eye. Ibig sabihin pa nag-red eye yun, Dom Jade yun. No? Tapos yellow face pa, tapos opa pa. Nung ganun kalupit <laughs> ang Dom Jade mga paps, para siyang aqua kasi ang isang aqua, pag binangga mo siya sa non-aqua, no? Pero dapat par blue ah, dapat par blue mga paps. No, makakapagpabuga siya ng aqua, di ba? Mataas yung chance na magbuga ng aqua kasi nga dominant yung aqua. Ganun din yung Dom Jade. Na-imagine niyo ng mga paps, no? Ang aqua, ibabangga sa non-aqua, no? Pero par blue ay magbubuga, ay mataas yung chance na magbuga ng aqua, di ba? Kasi nga dominant, no? Ang Dom Jade ganun din, magbubuga naman siya ng red eye sa non-Dom Jade. O, di ba? Ang lupit, di ba? Kasi Dominant din ang Dom Jade. Ang recessive na tinatawag, dapat both species, same both na may dugong recessive mga paps. For example, ang Dun Fallow, mga pagpabukaan ng visual Dun Fallow, no, kung parehas species ay may dugong Dun Fallow. Yun ang tinatawag na recessive. No, both parties or birds ay same na may bloodline na Dun Fallow. Ganon din mga paps, no, sa Pale Fallow, hindi ka naman makapagbuga ng Pale Fallow na isa kung isa lang ang may karga. Dapat dalawa, recessive kasi yung Pale Fallow, Dun Fallow, Ino. No, kaya nga Ino lines. Ang Dom Jade naman, yun ang malupit, para siyang aqua. Dominant siya mga paps, no? Paano malalaman ang aqua? Di ba par blue? No? Tapos malinis yung ulo, wala dapat banda. Yun ay aqua, no? Tapos ang Dom Jade naman, red eye, yung retina sa mata, red eye dapat. Tapos ang paa ay gray, no? Gray sa babae, tapos red sa lalaki. O, mas madali mag-gender sa Dom Jade, di ba? Sabi kasi inyo mga paps, kaya nag-Dom Jade na tayo, swerte naman tayo ay may mga nakapagpa-out na sa atin ng murang Dom Jade ngayon. Actually, binibreed na natin to. Especially ngayon ay breeding season. No, sana makapagpabuga tayo, tapos yung syempre yung ianak nun, eh makakascore kayo sa atin mga paps. No, kaya yan ang pakaabangan nyo dito lang sa ating YouTube channel, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So, ganun kaganda ang Dom Jade. At least meron tayong bagong mutation, hindi lang basta Yellow Face, Aqua, Ino, no, Bronze Fallow, Dun Fallow, gas-gas na mga paps. Do maganda yon, hindi ko na sinasabing pangit. No, syempre halos lahat kasi meron na. No, kaya naghahanap tayo, especially ako, gusto ko talaga yung kakaibang mutation, hindi lang basta paulit-ulit. No, Dom Jade, tapos kinargahan mo pa ng Yellow Face, Aqua, tapos Opa pa. Actually, Opa pa yung Dom Jade natin, ha. Ipapakita ko niyan sa inyo. So, yala, let's go!
Yan mga paps, sample ng Dom Jade na meron tayo. Ganda, no? Yan, inilawan natin yung ulo. Pulang-pula yung mata, no? No, so ito yung katawan. Ang ganda, grabe. <laughs> Parang white fader sa kalapate. <laughs> Ayun, no? Iilawan natin yung ulo. Automatic, magpupula yung mata niyan. Huwag yung mata kasi baka mabulag yung ulo lang. Yan, ang ganda, no? Red yung kulay, yung gitna ng mata, which is yung retina, kung tawagin. Ayun, ilawan nyo na yung ulo, pupula na yan yung mata. No, pula yung gitna ng mata, mga paps. No, so ayan ay white fader <laughs> o black fader sa kalapate. Alright.
Yan, bigyan tayo uli ng recap. Dom Jade galing sa Indonesia. Ngayon, papausuhin natin sa Pilipinas. Alright, dominant, no? Ibig sabihin, kahit isa lang, makapagpabuga na kayo ng Dom Jade. Yan. Kaya if I were you, nako, mag-project na kayo nito mga paps, no? Makakatipid pa kayo. No? Dahil isa nga lang na Dom Jade, eh makapagpabuga na kayo mga paps ng Dom Jade. Alright? No, so ayan, reddish. Ibig sabihin, lalaki mga paps. Kasi nga, kung light gray ay babae. No, ganun ang pag-gender ng Dom Jade. Kung di nyo alam yon, nako, dapat pinakinggan nyo yung vlog natin kanina.
Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. I hope na may natutunan kayo sa bagong upload natin, bagong video natin <laughs> dito sa YouTube channel natin ng Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No, kung mayroong ang karagdagang information, constructive criticism, katanungan, no? Or gusto mo makascore na kagad, magpa-reserve ka na kagad ng pangmalakasan <laughs> at mutation, no, all you have to do is to text or call me 0953-1364462. I-message mo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no, so itong parisan natin ha, meron tayong Opa Dom Jade, no, binangga natin siya sa Aqua Opa Dilute para mas luminis yung ibon. Di ba ang ginagawa ng dilute, nagpapalinis siya ng ibon. No, ang dilute, yung dulo ng bagwis nun, gray, tapos yung paa ay gray din or dark gray or dark black. Yan, depende, or brown. Basta ganun ang characteristics ng dilute. No? Tapos ano yung Dom Jade? Red eye, red retina, yung parang, di ba, mata. Tapos yung tuldok nun, pula, no? Madali mag-gender din doon. Ang Dom Jade kasi, base sa ating research, no, pag ang lalaki, no, visible red na kagad yung mata nun, makikita mo kagad. Tapos yung babae, kailangan mo munang tutukan sa ulo, no? Pero kalaunan, pag nag-mature na talaga, red eye na talaga pag tinignan mo yung retina o yung tuldok sa mata. Tapos, kalaunan din, yung paa ng Dom Jade sa lalaki ay reddish, sa babae naman ay grayish. No, ganun lang, di ba? Pag mag-gender ka, o paano mo malaman yung gender, mga paps. Pero syempre, wala pa rin talaga 100% yun, pero mataas lang yung chance na tama yung pag-gender natin ng ibon, no, na Dom Jade. No? So, yun lang, pwede kayo mag-mix-mix like yellow face at kung ano-ano pa man ng aqua yellow face, no, mas maganda syempre, babangga mo sa Dom Jade, mga paps. No? So, yun muli, maraming maraming salamat. Kung meron kayong katanungan na, please comment down below. So yun lang, maraming maraming salamat sa panonood. Abangan nyo pa yung next vlog natin. Dito lang yan sa ating YouTube channel, ang Don Ruaya, Don Ruaya. Muli, stay safe and God bless.